Ang alam ko parang sa inyo ring hanay nanggaling yung panukala na dagdagan sa buong bansa yung matatawag na geriatric hospital, yung para ah, dedicated.
Oo.
Oh, ah, eh, kumusta na?
Oo.
Oh, ano lang, maganda yun. Kasi yung iba talagang napipilitan, lalo yung mga nasa uh, probinsya na may hirap na mga lolo at lola, eh walang dedicated na ospital para sa kanila. Ano nang status nito, ah, Congressman Ompong?
Uh, pasa, pasado na sa committee level yan.
Wow. Mm.
Uh, uh, nasa ano na, uh, Ways and Means.
Mm.
Ngayon, meron tayo na naiakyat sa Senado, yung Centenarian Act natin na kung saan pag edad ng eighty years old, makakatanggap ng twenty-five thousand and every five years.
Mm.
eighty, eighty-five, ninety, ninety-five years old, makakatanggap ng twenty-five thousand. Yung one hundred thousand pag edad ng one hundred years old, nandun pa din.
Mm.
At meron tayong bonus, pag umabot ng one hundred one years old, may one million.
Mm, yun nga.
Uh, ngayon, uh, nasa Senado na rin yung ating early voting na kung saan kung magkakaroon ng election, makakaboto tayo one week before election.